Sa ilalim ng mga lungsod at kabundukan ng Estados Unidos ay may malawak na sistema ng underground tunnels o mga lagusang pang-ilalim na nasa lupa. Ang mga ito ay may iba't ibang gamit mula sa pampublikong transportasyon hanggang sa mga layuning militar at pangseguridad. Isa sa mga pinakakaraniwang gamit ng mga tunnels na ito ay para sa subway system para sa lungsod ng New York, Washington D C at Chicago. Libo-libong tao ang araw-araw na gumagamit ng mga tren sa ilalim ng lupa. Bukod dito, may mga tunnel din na dinaraanan ng mga sasakyan tulad ng Lincoln Tunnel at Holland Tunnel. Hindi lamang pampubliko ang gamit ng mga tunnel, mayroong ding mga military tunnels at emergency escape routes para sa gobyerno na nakalaan sa presidente ng Amerika in case na may sakuna o gulo, lalo na sa paligid ng White House at Pentagon. Ang ilan ay gawa upang magsilbing taguan o command center sa panahon ng mga digmaan gaya ng Cheyenne Mountain Complex sa Colorado. May mga ulat din tungkol sa mga lihim na tunnel na di umano ay ginagamit ito sa mga top secret na operasyon. Ayon sa iba ay konektado raw ito sa mga proyekto na may kinalaman sa advanced technology, armas o kahit alien life. Ngunit hanggang ngayon, karamihan sa mga ito ay nananatiling bahagi lamang ng mga conspiracy theory.